Paalis na rin yan doon.
Ito yung ano, sagot niya yung gas ko. Papunta pabalik. Binura yung chat eh. Almost 9 hours pa papuntang Sagada. Ewan ko kung
Welcome to Nueva Ecija! Woo!
ito yung una namin, ito yung una kong gas up mula sa Manila. Nasa ano na kami eh, Cabanatuan, Nueva Ecija. Ito?
Detail ba sa'yo?
<laughs> Jeep? Naubos na nga eh. Nakaka 243 na tayo na gas. Sponsored by Galapas. Ay, hindi ko pala pwedeng pag-initin ang ulo nito. Baka hindi ako gasan nito eh. Oh. Oh, hello guys. <laughs> Andito na tayo sa T1. May ride tayo sa going to Sagada. Ay. Oh. Ito yung T1. Oh. Si Coach D, si Sir Ika, si Ramil, ilang Paranaque sector. Oh, si Madam. After 7 years, makakasama ko ulit sa ride. Going to Sagada, yung matagal na nating dream. Sagada, highest point, at marami pa. Banawe pala. Banawe Rice Terraces. Pan, 4 p.m. yung take off. Time check, ano na, 4:41. Mga 5 to or 6 magte-take off. Si Gala. O, Filipino time eh, Filipino time. Ganyan naman lagi.
Paalis na rin yan doon.
Ito yung ano, sagot niya yung gas ko. Papunta pabalik. Binura yung chat eh.
Wala kang katibayan eh.
<laughs> Hindi na.
Ano?
May witness ako eh.
Eh, yung witness mo eh.
Ayun oh.
Yung witness mo nabayaran ko eh.
Tinapala ng panggilid. Dadahan-dahanin ko lang. Kada gas mo sabayan kita para di ka mabigla. <laughs> Pero salot, salot. Salamat sa pagas. Napasama ng Sagada bigla, oh. <laughs> Dito yung mga ano, mga kids. Tsaka yung ilang wife, dito sila sasakay sa four wheels. Picture nga kayong dalawa. So, take off na kami guys, going to Sagada. Let's go! Stop over kami guys dito sa ano, Unioil San Ildefonso, Bulacan. Unang stopover. May ano pa kami, almost 9 hours pa papuntang Sagada. Ewan ko kung matutupad yung 9 hours na yan. <laughs> Eh si Gala, oh. Pero in fairness ha, maganda na yung kalsada ng Bulacan. <laughs> Wala na yung bako-bako. Water break, CR break. Ay, hindi ko pala pwedeng pag-initin ang ulo nito. Baka hindi ako gasan nito eh. <laughs> Ano ba ang gusto mo mamaya? Masahe? Gusto mo masahe? <laughs> Masahe. Yung OBR ko, pagod na si madam. Pagod na. <laughs> Ah, parang Ray, sino kausap mo? <laughs> Tala.
Ayun, may putok-batok oh. Ayun, dyan na lang. Tingnan ko lang saglit ah.
Oo. Welcome to Nueva Ecija! Woo!
Oh, hello guys, good evening. Stop over ulit kami dito sa Santo Domingo, Nueva Ecija. Shell. Medyo inaantok na kasi yung iba. So, magpapahinga lang muna kami dito saglit. Iidlip. Ito may dala akong tarp. May OBR ko, pagod na. <laughs> Si Pops oh.
Pag ano ng talok.
Ito na pala yung dalawa, si Gala, si Yam, o paring Ray.
Pag yung na may
Oh, may pa-sting tayo, pampatanggal ng antok. Yung iba natutulog. Ayan, idlip. Si Madam. Tulog. Yung mga, si Jarvis. Oh, antok na yan si Jarvis. Antok ka na? <laughs> Gusto mo ng ano, gusto mo ng sting? Oh. Kakulay mo pa naman. <laughs> May pagkamayabang din to eh. Ayan. Ito yung una namin, ito yung una kong gas up mula sa Manila. Nasa ano na kami eh, Cabanatuan, Nueva Ecija. Yung barko is ano, ayan na, nabawasan ng tatlo.
Malapit tayo sa kanila eh.
Ha?
Naubos na nga eh.
Ano sa'yo?
May dikitan ba kayo dito?
Diesel ba sa'yo?
<laughs> Jeep? Naubos na nga eh. Ano lang po, and then, saan yung dikitan niya dito? Ah, wala. Oo, kasi naubusan ako sticker eh.
Dami kasi yung ano eh,
Ano po ba?
Ito lang unleaded full tank.
Tatakbo ata ang mayor ng Maynila yan.
Yung sticker ko kasi ma'am, nag-iisa na. Doon ko ididikit sa Sagada.
Sa dulong-dulo.
Last na yun eh. Nasa kanya.
Sigurado ka Sagada, hindi Buscalan?
Pamaskalan pala. Shout out dito sa ano, sagot ng gas ko. Unang gas ko yan mula sa Manila. Magkano inabot? <laughs> Oh. Eh? Kaya pa ba? Ito yung gas ko. 142. Ayan. Nayupi na. <laughs> Sabi ko, aalmusalin ko to sa biya.
Mainit na yan, no? Mainit-init na yan.
Aalmusalin natin yan eh. Mamaya madaling araw eh.
Parang naka-microwave lang ah.
Ito pala eh. Pala yung baon ko, may palaman tong ano. May palaman tong Reno tsaka Nutella. Pero ready kayo mamaya, madaling araw eh. Para kape na lang. <laughs> Anak ko ba yun? Yun yung una nating gas. 143. <laughs> Yung OBR kong napakaganda, ayan.
Bola lang yan.
Yan. Ayun lang ulit yung nag-ride after ng 7 years. Kasi mami oh. Mami! May baon akong monay. Gusto mo? May baon akong monay. Dito. Mamaya. <laughs> Yung lagi nagbibigay sa akin ng pagkain eh. Sila yung dalawang Philippine Looper. <laughs> Nag-asawa pala sila kasi yung dalawang anak. Magkamukha yung motor eh. <laughs> Diretso. Diretso na kami ng Sagada. Oh, nasan yun? Nandyan lang yan sa paligid.
Oh, hello guys, this is our second stopover dito sa Santa Fe, Nueva Vizcaya. Baka magkape kami dito. Medyo nakakantok na eh. <laughs> Eh sila. Nag-CR lang si madam dito. Antayin natin makalabas. Time check, it's 2:34 AM ng madaling araw. Grabe yung bangkingan dun. Bangkingan na may lubak, na may truck at may bus. <laughs> Lahat na nandun na. So ayun, magkakape lang kami dito guys. Konting pahinga. Nandito na rin sila Aldrin. Ayun. <laughs> Ayun lang. Ano na sabi mo? <laughs>
Kaya nga hindi eh. May mga truck pa nga eh. Sabi ko, mamaya-maya pa ng konti yun.
May truck, may bus, may lubak. Lahat na nandun na eh.
Yung inang yun. Inovertakan yung mga truck ang putya.
Napagas ka? <laughs> Yung sponsor ko eh. Pag nawala ito sa paningin ko, <laughs> dapat na dala akong galon eh. <laughs> Ito na yung ano ko guys, second gas. Anong lugar ito? Santa Fe, Nueva Vizcaya. Save Oil. Yung gas natin kanina, 143. Tapos ngayon, yun pa lang yung gas ko.
Hindi, pag nag-blink na siya, kung gusto mong ano,
Ngayon ko pa lang gagawin yan. Ngayon ko pa lang gagawin.
Pwede naman yan. Wag lang ano, wag lang madalas.
So kanina, naka 143 tayo. Ngayon 100.
Ikaw nagbayad, Tol?
Yun oh. Si Red pala yung nagbayad. Si Gala ay yung nasa harap. Nakaka 243 na tayo na gas. Sponsored by Gala Pass. <laughs> Ewan ko dyan. Biglang sinagot eh. So, yun pa lang naman. Kasi Red mag-stop over kami kila mami. Doon daw kami mag-aalmusal.